Hello! Welcome to my mini vlog. So dahil nga ni maulan ngayon ay naisipan ng Disney Princess na ini na magluto san sura sa panggabi. Ang ginluto ko ngayon ay special udong nga may sardines nga kulay baga.
Bihan.
Mao ini ang mga kadalasan nga ginsusuda kung mauran-uran nga di sa probinsya. Danay gad tuyo ngan bulad or Lucky Me. Ginbutangan ko na ngani san tubig ngan ginhalo-halo ko na. Ginhulat ko na lang iton kumulo para ibutang ko ang udong. So mga seven nga udong ang ginbutang ko doon para damo ang udong nga makaon namon. Gindamuan ko ngani doon ng tubig kay ginsusurop niya ang tubig. Marasa gud iton nga suda pag mauran-uran. Kaya nano pa ang ginhulat niyo? Magluto na lat kam dida sa iyo balay. Charis. Ngan ginhalo-halo ko muna, ngan ginbutang ko na san asin para marasa man. Mm, kahamot, ginbutangan ko na liwat san Magic Sarap. Aw, ginisa mix pala. So yun lang, mangaon kita. Bye-bye.